Ano po yung tingin ninyo na halaga nitong Kadiwa ng Pangulo sa mga consumer at the same time dun sa mga local producer?
Okay po. Para po sa mga consumer natin, nagkakaroon po sila ng pagkakataon na makapamili po ng mas mura na gulay, prutas, at iba pang mga produkto dahil po sa pag-participate po nila sa, ay yung dahil po sa Kadiwa, sila mamimili. At ganun din po yung masisigurado yung kalidad kasi bukod sa ang kanilang binibilhan na yung mismo pong farmer. Ano po? Tapos, ang ano rin po, pagdating po dun sa mga nagpa-participate natin na mga exhibitor po doon, sila po ay may direkta na na pagbebentahan ng kanilang produkto. Kung saan doon din sa Kadiwa ay mabilis din yung maubos. Halos ano lang po yun eh, kalahating araw, ubos na rin po yung mga dala nilang mga paninda.